one hundred pesos na lang ang pera ko. Ano kaya mabibili nito? Kasya pa ba ito pambiling ulam? Kasya siguro yan. Sabi ng NEDA, sixty-four pesos ka naman ang pagkain ng isang tao sa buong maghapon eh.
Nauna nang sinabi ng NEDA na animnapu't apat na piso ang dapat na daily food budget para hindi masabing food poor ang isang individual. Sa panahon ngayon, hanggang saan nga ba aabot ang sixty-four pesos mo?
Sabi ng NEDA, kung sixty-four pesos ang budget mo para sa pagkain kada araw, hindi ka pa maituturing na food poor. Ang tanong, kasya nga ba ang sixty-four pesos para sa tatlong meals para sa isang tao kada araw? Nag-ikot kami sa Mega Q-Mart sa Quezon City para alamin ang presyo ng item sa sample menu na inilabas ng Philippine Statistics Authority. Sa almusal pa lang, aabot na sa twenty pesos and fifty centavos ang halaga ng scrambled egg at kape. Sa tanghalian, ubos na agad ang sixty-four peso budget dahil aabot sa eighty-two pesos ang munggo na may malunggay at dried dilis kasama ng isang panghimagas na saging. Ang pritong tilapia at ginisang gulay para sa hapunan, aabot na sa sixty-eight pesos. Para sa merienda, four pesos to twenty-two pesos ang budget kung gusto mo ng isang pirasong pandesal at isang maliit na kamote. Sa kabuuan, naabot sa one hundred seventy-four pesos and fifty centavos ang lahat ng nasa menu ng P S A. Hindi pa kasama ang bigas na fifty-two pesos per kilo at iba pang ginagamit sa pagluluto tulad ng mantika, patis at asin na aabot sa thirty pesos. Tinanong namin ang mga mamimili kung mapagkakasya nila ang sixty-four pesos para sa isang tao para sa tatlong meals kada araw.
Kulang, almusal lang yun pag ikaw magluto.
Sa merienda, kulang pa nga yun ho eh.
Ang grupong Bayan Muna sinubukan ding bilhin ang nasa menu ng P S A gamit ang sixty-four pesos sa Commonwealth Market sa Quezon City. Ang nabili lang nila, munggo, asin, dalawang pirasong saging, kamoteng kahoy at one-fourth kilo na bigas.
Hinahamon ko sila, gusto nila silang mamili. <laughs> Para mapatunayan po natin na kaya po nilang budgetin yung sixty-four pesos na sinasabi nila.
Ayon sa isang ekonomista, dapat iakma sa inflation ang survey ukol sa halaga ng pagkain ng bawat Pilipino kada araw.
Tingnan po natin ang nutritional requirements. Ano po ang sustansya ng mga kinakain at nabibili ng mga ng halagang sing, uh, sesenta y kwatro uh, pesos kada araw.
Yun.
Mas mahalaga na makita natin, halimbawa, saka sa mga lugar po, makita natin, gaano ba kataas ang presyo? Kasi iba-iba ang inflation, iba-iba ang presyo kada lugar.
Opo, mm.
At iba-iba rin po ang uh, sinusweldo ng ating mga manggagawa uh, sa iba't ibang lugar.
Mm.
Naniniwala rin siyang hindi sapat ang sixty-four pesos kada araw.
Ang panawagan ay uh, magkaroon ng uh, tama at uh, mas uh, makahulugan na survey uh, kung ano ang uh, pangangailangan ng mga mamamayan. Definitely po ang sixty-four uh, pesos kada araw ay hindi po sapat.
Ire-review na rin daw ng NEDA ang poverty threshold dahil mahigit isang dekada na rin daw itong naset.
Ito na ang nabili ko, labong forty pesos, isda seventy-five pesos, mantika sampung piso, okra twenty-five pesos. Hindi pa kasali yung gata dyan na twenty-five pesos din. Saan napunta yung isang daan po? Kulang na kulang talaga. Kaya yung sinasabi na sixty-four pesos na o dalawan sa isang tao, kulang na kulang yun. Nung one hundred pesos ko nga, gata lang tsaka isda ang nabili. Paano pa yung sixty-four pesos na sinasabi na NEDA? Saan niyo kinuha yung survey na yan? Magsurvey kayo na mabuti yung matatama sa panahon.
Pinalagan ng isang grupo ang sinabi ng Philippine Statistics Authority na hindi maituturing na salat sa pagkain ang pamilyang may sixty-four pesos na panggastos araw-araw. Hindi raw makatotohanan yan lalo sa taas ng presyo ng mga bilihin.
Hanggang saan aabot ang sixty-four pesos mo? Yan ang inalam ng grupong Bayan Muna nang mag-market challenge sila sa Commonwealth Market sa Quezon City kanina. Inatasan nila ang miyembro nilang si Malu na bilhin ang mga sangkap ng National Food Bundle na inilabas ng Philippine Statistics Authority na base raw sa pinakamurang presyo ng masustansyang pagkain na sa bahay lulutuin.
Ma'am, pwede pa ganun? Para...
Kasama na raw ang almusal, tanghalian, merienda at hapunan kung saan may itlog, kape, munggo, isda at iba pa. Sa tindahang ito bumili si Malu ng munggo sa halagang twenty pesos. Sinamahan na rin niya ng asin.
Ito pa pong asin. ten pesos ang asin? Pwede pa bang bawasan yun, kuya? Pwede ba kabili lima? Ah, hindi po. Kasi hindi po ako makakapagluto kung walang lasa.
thirty pesos na agad ang nagastos ni Malu, kaya may natira pa siyang thirty-four pesos. Bumili rin siya ng nine pesos na halagang kamoteng kahoy at dalawang pirasong saging sa halagang seven pesos.
eighteen pesos po ang natira sa akin. Wala pa po akong nabibiling bigas.
Kaya naglakad si Malu hanggang sa makita ang bigasang ito.
Magkano kalahati? twenty-four? Kulang na kuya yung pera ko. sixty-four lang yung budget ko. One fourth na lang kuya. Pwede?
Sa huli, nakabili si Malu ng one-fourth at dalawang guhit na kilong bigas sa halagang eighteen pesos, sakto na sa kanyang sixty-four pesos na budget. Pero ayon sa Bayan Muna, unrealistic o hindi makatotohanan ang sixty-four pesos na food budget.
Tumatawad na po tayo, hindi pa rin po kasya. Paikot-ikutin man po natin ang buhay natin sa ngayon dahil at sa mahal po ng bilihin, hindi po talaga kakasya yung sixty-four pesos. Tapos yung sahod po natin is hindi naman po sasapat sa atin. Paano po natin pagkakasyahin din?
Yan din ang sentimiento ng nakausap naming mamimili.
sixty-four pesos sa isang araw? Magkasya ho ba yun? Eh kalahating bigas na lang yung thirty. Paano maging sapat sa panahon ngayon? Eh tumataas ang mga bilhin.
Pinalagan din ng Peasant Group na Amihan ang sixty-four pesos na food budget.
Hindi naman pwede araw-araw <laughs> ganyan. No? Malayong malayo dun sa realidad. At kung malayong malayo sa realidad ay uh, aasahan natin na yung programa din ng gobyerno para sa mahihirap ay uh, hindi rin sapat, hindi rin uh, naaayon.
Paglilinaw naman ni National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, ginagamit nila ang mga ganitong thresholds o batayan para makita kung epektibo ang programa ng gobyerno sa kahirapan. Hindi raw nito dinidikta kung magkano ang dapat gastusin ng isang pamilya para sa pagkain. Hindi rin daw ito pamantayan ng budget ng isang pamilya para masabing disente ang kanilang pamumuhay. Plano naman ng P S A na i-adjust ang methodology o pamamaraan ng pagkuha nila ng datos sa twenty twenty-five para mas maging akma sa realidad.
Anyway, we are revisiting simply because uh, we know that the consumption pattern of uh, uh, families, uh, all families in the country, uh, much more yung mga nasa bottom, um, change, change also.
We want also to be uh, reflective doon sa uh, current situation. So that's why we are we are constantly addressing uh, and uh, uh, reviewing uh, our methodology.
Na yun,
Anak ng baka talaga kayo, puro kayo datos, puro kayo statistic. Lumabas kayo sa malamig yung opisina na naka-aircon at kayo ang mamalengke para malaman niyo ang katotohanan.
na yun ang katotohanan.
Bagay na sinegundahan ng ekonomistang si Michael Ricafort.
You base it on data, you base it on truth, you base it on reality. Nagbabago din yung mga presyo ng bilihin. So, kaya kailangan talaga timely para kung meron man policy prescriptions or policy interventions na kung saan magiging input yung datos na yon, that would, ano, di ba, mas angkop, serve its purpose well.
Um, mahalagang matanong ito, no, dahil so syempre bukod sa sinasabi niyo zero point eight nine per, uh, zero point eight nine lang ang kumbaga yung mandated sa D T I uh, about doon sa pag-maintain ng mga prices on consumer on, on our consumer goods, dahil alam naman natin yung ating mga kababayan pagdating sa pagkain, uh, ano ba yung pangkaraniwan na binibili, di ba? Sardinas, noodles, ano pa ba? Pandesal, at at itlog, uh, sabon, et cetera. Dahil pagkain kasi ang mahalaga ngayon, ano? At sinasabi na ng NEDA, no, na ten years ago, sixty-four pesos daw sa isang pamilya o sa isang tao na hindi na siya food poor. Okay? So ano bang comment dito ng, ng ating D <laughs> T I? Ano ba yung pagtaya ninyo sa We based on the Consumer Price Index ng kailangan ng isang tao para mabuhay naman siya ng ano no, ng maayos at masustansya yung kinakain kung may mabibili tayong mga consumer goods sa sa ating mga market.
Bali ma'am, um, we'll get back to you on our exact number, no? So, um, gusto po natin ng tapat na number dun sa sinasabi po ni NEDA na dati pong sixty-four pesos. Big- Mag-submit na lang po kami ng report. Pero ma'am, idagdag ko na lang din po um, dun sa nasabi nating initiative ng D T I, no? Kasi nga po, nagmo-monitor tayo and in accordance with the directive of the President on digitalization.
Well, um, kung gusto mong maging tapat, ano yung comment mo doon sa sixty-four pesos na sinasabi ng NEDA na sa ngayon may sixty-four pesos ka lang, non-food poor ka na? So, ano ba yung mabibili from among the consumer goods na sixty-four pesos in a day na sasapat sa isang tao?
Opo. Ma'am, bale po sa at, base po sa ating monitoring ng mga suggested retail price, halimbawa po ang sardinas, mga fifteen to twenty pesos po ang isang lata ng sardinas. Halimbawa po ang tinapay po, mga twenty-two pesos po yung isang pirasong pandesal. Yung tinapay nga po, hindi po tayo nag-approve ng mga price adjustment sa tinapay po. Um, pero po as to the exact number, ma'am, depende po kasi kami po sa D T I, hindi po tayo nag-i-impose. Malaya po ang consumer mamili kung ano po yung kailangan nila sa pang-araw-araw na bilihin.
Well, ako ikaw ang tatanungin ko, ikaw, makakakain ka ba ng sixty-four pesos a day? Ikaw, um, Ma- Madam Chair, Mister Chair, bigyan mo nga ang ng idea ang ating mga kababayan doon sa sixty-four pesos a day based doon sa consumer products. Kasi yan ang pinag-uusapan ngayon, eh, no? Kaya nga sinasabi ko kanina, inflation yung pinaka-problema ng ating mga mamamayan ngayon. So bigyan natin ng idea. Ah, bukod sa sobrang pagtitipid na ng ating, ating mga mamamayan, bigyan mo nga kami ng idea doon sa sixty-four pesos. Ayan, tinatala ko na. Sabi mo, sardinas, Mister Chair, tinapay, yes, may mabibili ka pang twenty pesos na tinapay at two pesos per piece. No, nakakabili ako niyan sa dumadaan sa bahay namin. So, tinapay, ano pa ba?
Instant noodles, instant noodles po.
Instant noodles. Ano pa? Magkano ba yung instant noodles?
Uh, seven seventy-five po yung isang pakete po ng, usually mga seven pesos po yung instant noodles.
No, hindi. Nag-check ka ba ngayon sa, sa ano, seven seventy-five?
Opo.
Anong brand dyan?
Opo. fifty, yung po natin na,
Anong brand dyan? Wala akong nakitang seven pesos na instant noodles.
ma'am, yung fifty-five grams po na pakete po ng instant noodle, seven pesos po siya.
Anong brand dyan?
Uh, Payless po, ma'am.
Payless. Okay, ano pa po?
Um, and then, uh, kape po, ma'am. Nasa, na, yung three in one na kape po, nasa S R P bulletin din po natin yan.
Magkano yon?
Ah, ang kape po, um, usually yung seventeen grams ang pinakamababa po, around ah, eighteen grams, four pesos po, four pesos ten centavos.
Okay, ano pa?
Ah, halimbawa po, gatas. Masabi po natin ng gatas, ang evap po natin, pumapatak po ng forty-four pesos po yung four hundred ten milliliters. Pero hindi naman po siya mauubos, makukonsumo ng isang araw.
Okay, so given ano, ah, kung ganito yung pagtaya, no, ng, ng, ng gobyerno, ng executive tungkol doon sa pagkain para hindi na siya ah, food poor, so tingin niyo ba masustansya itong mga pagkain na to? So kung lalagyan niya ng mga gulay-gulay, so yung sixty-four pesos sa isang tao ay hindi yan magkakasya. So maging maka, ma, ma, maging realistic tayo katulad ng sinasabi ng D T I, Mister Chair, sa reas-, rea-, realistically, realistically, hindi talaga sasapat itong sixty-four pesos given lang yung mga consumer products na pwedeng mabili. Kasi ngayon, ang agricultural products, yung sixty-four na yan, ano ba yung mabibili natin sa sixty-four na yan? Kung itlog lang yan, kulang pa yan sa sugar, et cetera.
Narinig niyo? Pinagdidiinan talaga ng D T I ang mga instant noodles na yan? Kayo kaya ang kumain ng instant noodles araw-araw at nang mag-L T I kayo para malaman niyo ang mga sinasabi niyo.